Hi guys, kumusta kayong lahat? Ayan, magluluto tayo guys. Gigisa tayo ng sayote. Magandang gabi sa inyong lahat. Good evening. Ayan. Ito na naman si Chef. Chef Kuno. Samahan niyo ako guys, magluluto tayo ng ginisang sayote. So unahin mo, sasogan kasi natin to ng atay ng baboy tsaka yung karne ng baboy. So unahin ko muna yung atay ng baboy. Siyempre, gaya ng dati, papatakan na natin ng mantika yung ating kawali. Mainit na yan. Lagyan natin yan ng sibuyas tsaka bawang. Ayan. So unahin natin itong atay guys kasi pag na-overcook yung atay, matigas. Ilalaglag na natin tong atay ng baboy na ginayat natin. Papatakan ko lang to ng konting soy sauce. Yan, okay na yan. At syempre, konting bitsin lang. Halo-halo lang. I-set aside muna natin to guys ha. Kasi yung atay ng baboy, pag na-overcook matigas. So hindi siya masarap kainin. Siyempre lalaglagan din natin yan ng paminta powder, pamintang durog. Ayan. So okay na yun guys, i-set aside muna natin. Then isunod na natin to guys, yung ating naiwang karne ng baboy. Isasangkutsa muna natin yan. Ayun guys, nasangkutsa na siya. Ilalaglag na natin ang ating sibuyas at bawang. Ayan. Halo-halo lang. Nasangkutsa na yung karne. At syempre ang ating kamatis, ilalaglag na rin natin yan. Dalawang pirasong kamatis. So ayan, nasangkutsa na siya maigi, pati yung kamatis. Pwede na natin ilaglag ang ating ginayat na sayote. Ito na ang ating ginayat na sayote, ilalaglag na natin yan. Papatakan ko na yan ng konting seasoning. Ayan. At ang ating konting salt. Ayan. Kailangan matubang ang ating timpla. Gaya nga ng aking sinasabi, kailangan natin maging healthy. Ayan guys, pwede na nating sabawan. Ito, hindi ito gata guys ha. Ito yung naglagay ako ng cornstarch sa tubig kasi gusto natin malapot. Yun. Para malapot ang ating sabaw. Nagtunaw ako ng cornstarch sa tubig. Yan.
Ayan. Pwede na natin ilaglag guys yung ating sinet aside kanina na atay ng baboy. Ito na guys, yung sandamakmak na atay ng baboy. Yun. Para ang nagsilbing halo yung ano, sayote. <laughs> Sabi nga nila, kung magluluto ka na rin lang naman, isarapan mo na. Kasi tayo rin naman ang kakain niya. Diba? Yan ang ating menu ngayong gabi guys. So okay na to, magpe-plate tayo. Ayan guys, ang ating ginisang sayote na may halong atay ng baboy tsaka karne ng baboy. Ayan. Dapat chopsuey yan guys eh. Since mahal yung ibang gulay, especially yung cauliflower at tsaka yung tawag nito, bell pepper, red bell pepper. So ang ginawa ko, since ang sayote mura lang, 35 pesos kilo. So ito na lang sayote. Kailangan natin maging wise tips. Ayan. So anyway, masarap naman ang ating luto. Ayan ang kinalabasan. Ayan guys, titikman natin ang ating niluto na gulay. Sarap. Dapat chopsuey ito eh. Grabe, ang mahal ng gulay. Lalo na yung cauliflower. So may ibang option ako. Magigisa na lang ako ng sayote kasi yung sayote 35 pesos per kilo. Pabili akong 3 piraso. Since may pangsahog naman tayong karne, so sinawa ko na lang. Ayun guys, salamat sa inyong panunood. Thank you sa inyong mga suporta. Especially sa nag-send sa akin ng star. Thank you. Sana may mag-send ng star. <laughs> Thank you. Bye-bye. Sarap, mapaparami yung kain ko nito. Wala na akong ngipin, naubos pa yung una ko. Kain ko.